Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Aries at mananatili ito dito hanggang sa Lunes. Sa araw na ito, ikaw ay mas magkaroon ng karagdagang energy, mas alive ka sa araw na ito, mas konektado ka at interesado ka sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw rin ay matatapos na ang pag-atras ng enerhiya ng Pluto na nagdadala ng transformation at obsession. At sa araw na ito, magkakaroon ng pagbabago ang mga intensity ng iyong mga nararamdaman. Ngayong araw, mas confident ang mga Aries at sa araw na ito, malakas ang iyong kagustuhan na mag-improve pagdating sa iyong trabaho. Nakafocus ka rin sa iyong mga ambisyon sa buhay at sa kung paano mo sundin ang iyong mga layunin. Magkakaroon ka ng malalim na conviction at mas maging realistic ka sa araw na ito. Manaig ang iyong tapang kesa sa iyong mga takot at pangamba. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang lakas ng loob na labanan ang mga negatibong bagay na pumapasok sa iyong isipan. Karamihan sa mga Aries sa araw na ito, gusto lang mag-move forward. At ngayong araw, ikaw rin ay magiging leader. Maraming mga tao ngayon ang makasuporta sa iyo dahil mapansin nila ang iyong pagiging realistic at maganda ngayon ang iyong pag-manage ng iyong oras. Sa araw na ito, katamtaman lamang ang enerhiya ng pag-ibig kaya merong mga Aries ngayong araw na maari na hindi rin nagkakaunawaan sa kanilang asawa o kaya pamilya. At ang mga problema sa araw na ito ay may kinalaman sa kakulangan ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay five, ten, twenty-one, twenty-four, thirty-nine at forty-four.
Ang mga Taurus naman sa araw na ito, nagkakaroon ng mas maayos na kasunduan sa ibang tao. Nakikipag-collaborate kayo at maganda ang teamwork ngayong araw. Karamihan sa mga Taurus, nagkakaroon kayo ng motibasyon na kayo ang manguna sa kung anuman ang inyong mga trabaho sa araw na ito. Klaro sa iyo kung ano ang iyong papel pagdating sa mga collaboration. Maayos ngayon ang mood ng mga Taurus at maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig, kaya merong pagbibigayan, merong pag-unawa at pagpapatawad sa araw na ito sa mga magkarelasyon. Maayos rin ngayon ang pasok ng pera kumpara kahapon at mataas ang energy ng mga Taurus sa araw na ito, kaya marami kayong matapos na trabaho. Ngayong araw rin, maganda ang conviction ng mga Taurus, lalo na sa inyong mga pinaniniwalaan. Karamihan rin sa mga Taurus sa araw na ito, mahilig kayong mag-explore at hindi kayo takot sa mga bago at nagkakaroon rin kayo ng magandang motibasyon na ibahagi kung ano man ang iyong mga plano. Ngayong araw, ano man ang mga problema ay napag-uusapan ng maayos. At meron ring good news, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon, at ito ay may kinalaman sa mga long-lasting improvement sa mga gusto mong gawin. Ang mga Taurus sa araw na ito ay mataas ang inyong emosyon pero maganda ang inyong partnerships. Kaya ngayong araw, ma-restore mo ang iyong energy. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay two, sixteen, eighteen, twenty-seven, thirty-four at forty. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini. Ngayong araw, ang mga Gemini nagkakaroon ng karagdagang lakas ng loob na harapin ang mga bagay na madalas ay inyong isinasantabi. Sa araw na ito, malalim ang pag-unawa ng mga Gemini sa kanilang sarili. Hinahanap ninyo ang rason at kahulugan ng iyong mga connections sa araw na ito. Marami kang matutunan, lalong-lalo na sa mga bagay na madali kang masaktan. At sa araw na ito, magaganda ang iyong pananalita. Medyo mataas ang emosyon ng mga Gemini at ngayong araw, mas intimate ang mga bonding, mas malalim ang mga rason ng pakikipagkaibigan mo sa araw na ito, mas kikilalanin mo ang iyong mga pinaniniwalaan, ang mga tao na nakapalibot sa iyo, ang mga tao na lagi mong nakikita. At maganda ngayon ang pasok ng enerhiya ng pera, kaya merong mga Gemini sa araw na ito, swertehin sa kanilang trabaho. At yung iba namang mga Gemini ngayong araw, merong mga pinagdadaanan sa pag-ibig, merong mga tampuhan, pero hindi naman ito maging sanhi ng tuluyang paghihiwalay.
At sa araw na ito, meron ring mga Gemini nagkakaroon ng problema sa kanilang katawan. Yung iba nadadala dahil sa stress. Yung iba naman nagkakaroon ng problema sa kanilang mga kinakain. Kaya bantayan ito, Gemini. Ngayong araw, ang Pluto ay tuluyan ng umatras na nagdadala ito ng mga transformation at obsession. Kaya ngayong araw, merong mga bagong pananaw ang mga Gemini pagdating sa inyong araw-araw na ginagawa, sa habits ninyo, sa inyong kalusugan at sa inyong pananalapi. Meron ding mga Gemini ngayong araw na ang mga bagay na dati ay masyado kayong focus, unti-unti ninyong pakawalan sa araw na ito. Mahilig kayong mag-research ngayong araw, maganda ang inyong dedikasyon sa inyong trabaho. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas passionate sa iyong mga proyekto. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay four, six, ten, twenty-three, twenty-seven at thirty. Medyo hindi masyadong intense ang mga Cancer sa araw na ito pagdating sa kanilang emosyon, sa kanilang relasyon. Ngayong araw, merong mga pag-rebuild ng mga kung anuman ang nasira. At merong pagplansya ng mga relasyon sa araw na ito, merong pagpapatawad, pag-adjust sa mga bagong sitwasyon. Ngayong araw, ikaw, Cancer, maganda ang iyong atensyon sa kagustuhan mo na mag-move forward lang at kalimutan na kung anuman ang mga nangyari. Maganda ang motibasyon ng mga Cancer sa araw na ito at ang mood ninyo ngayong araw naaapektuhan pa rin sa kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao, pero sa araw na ito, klaro sa iyo kung ano ang nagpapasaya sa inyo at kung ano ang iyong prioridad. Mataas rin ang energy ng mga Cancer ngayong araw kaya marami kayong matapos, hindi kayo madaling mapagod at mas swerte rin ang mga Cancer sa araw na ito pagdating naman sa pananalapi. Ngayong araw, merong mga breakthrough, merong mga trabaho na maaring ang mga Cancer ay ma-promote o kaya merong mga bagong responsibilidad ang mga Cancer na maaring mabigyan kayo ng bonus. At sa araw na ito, marami rin kayong matutunan pagdating sa iyong connection sa ibang tao. Merong iba na medyo dramatic sa araw na ito, pero maganda ang inyong mga discoveries, marami kayong malaman at mas maging intense ang pressure pagdating na sa bandang hapon, pero temporary lamang ang mga ito. At ito ang magtutulak sa mga Cancer ngayon na gawa ng pagbabago ang mga bagay na medyo matagal nang hindi hinaharap. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay three, eight, twelve, twenty-two, twenty-seven at thirty-nine. Mas passionate naman ang mga Leo ngayong araw. Maganda ang passion ng mga Leo na ayusin kung ano man ang mga problema o kaya mag-improve ang iyong sarili. Mas seryoso ang mga Leo sa araw na ito pagdating sa inyong trabahuan at marami sa mga Leo ngayong araw, mas professional kayo at mas sinsero kayo sa inyong mga ginagawa. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi para sa mga Leo, pero marami sa inyo sobrang busy ngayong araw, madali kayong mapagod o kaya pagdating sa bandang gabi ay talagang pagod kayo ng sobra. Ang pag-ibig sa araw na ito ay nagkakaroon ng problema at ito ay dahil sa mga oras na hindi na napagbibigyan ang kapartner o kaya ang asawa. Merong mga tampuhan at sa araw na ito ang mood ng mga Leo ay madaling maapektuhan sa kung anuman ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Kaya protektahan mo ang iyong sarili sa araw na ito, Leo. E-entertain lang ang mga bagay na makatulong sa iyo. Exciting naman ang mga trabaho sa araw na ito. Maganda rin naman ang kalusugan kahit papano na kahit pagod ka, maayos naman, wala namang masyadong problema sa iyong pangangatawan. At maganda ang motibasyon ngayon ng mga Leo na sundin kung ano man yung mga dati nilang pangarap. Ang mga pangarap mo dati, mga gusto mong gawin na naisantabi dahil mas sinunod mo ang gusto ng ibang tao. Ang mga Leo sa araw na ito, mahilig mag-obserba, mahilig kayong palakasin ang inyong estratehiya at mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan na magdadala ng kapayapaan. Kaya anuman ang mga problema sa araw na ito, pagdating sa bandang hapon ay maaayos rin o kaya magkaroon ng mas magandang ideya ang mga Leo kung paano ayusin ang mga gusot. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay one, seventeen, twenty-eight, thirty, thirty-nine at forty. Maganda ang araw na ito para sa mga Virgo dahil ngayong araw maganda ang enerhiya ngayon ng pag-ibig. Merong pagbibigayan at unawaan sa mga mag-asawa at sa mga magkarelasyon. Ang mga single na Virgo naman sa araw na ito ay maayos rin ang inyong connections sa inyong mga kaibigan at sa komunidad.
Maganda rin ang mood mo ngayong araw dahil mas maramdaman mo ang suporta ng mga tao na iyong inaasahan. At sa araw na ito, Virgo, marami ka ring matapos dahil mataas ang iyong energy kaya marami kang magawang trabaho. Ang pera naman ngayong araw ay mas maayos kumpara kahapon, kaya kung ikaw ay isang Virgo na naghahanap pa rin ng mas maayos na trabaho, maganda ang araw na ito para sa iyo. Meron lang mga tao ngayon na gusto kang kontrolin, lalong-lalo na ang mga maaaring kapamilya mo, pero ngayong araw lalaban ang mga Virgo, lalo na pagdating sa iyong mga pangarap sa buhay. At sa araw na ito, lalo kayong ganahan na gawin na ang mga pagbabago na iyong naisip. At sa araw na ito, ready ang mga Virgo sa mga pagbabagong ito. Nagkakaroon ka ng mataas na motibasyon ngayong araw na kayanin kung anuman ang mga adjustment na iyong gagawin. Hindi ka masyadong na-pressure sa araw na ito dahil magaling kang mag-adjust. At ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay six, eight, sixteen, twenty-seven, thirty-eight at forty-two. Maganda naman ang focus ngayon ng mga Libra sa kanilang tahanan. Ang concern ninyo sa araw na ito ay nasa inyong pamilya. Marami sa mga Libra ngayong araw magkaroon ng mga transformation. Ang mga Libra na dati nawala na ng gana, nagkaroon ng frustration, sa araw na ito babangon kayo ulit, lalaban kayo. At ngayong araw, kontrolado ninyo ang inyong emosyon at magiging matatag ang pundasyon ng inyong nararamdaman sa araw na ito dahil mas maunawaan mo ngayong araw kung anuman ang mga pangarap mo sa buhay, saan nanggagaling ang iyong mga gusto, at yung mga dati mong pangarap noong bata ka pa ay lalo mong maalala ngayong araw. Marami lang sa mga Libra sa araw na ito ay maaari na mapahamak dahil sa mga barkada, kaya piliin mo kung sino ang iyong mga sinasamahan, siguraduhin na ligtas ka at hindi ka mapasok sa isang sitwasyon na hindi mo magugustuhan. Ang pag-ibig sa araw na ito nagkakaroon rin ng problema, kaya mahalagang pag-usapan kung ano man ang mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito. Merong mga pagsiselos ngayon sa mga mag-asawa at madalas na problema sa araw na ito para sa mga Libra ay ang kakulangan ng pera. Meron ring mga Libra sa araw na ito na medyo tinatamad o kaya walang masyadong energy, madaling mapagod, madaling mawalan ng gana pagdating sa kanilang trabaho. Sa araw na ito, Libra, kailangan mong i-take charge ang iyong energy, tulungan ang sarili ngayong araw sa pamamagitan ng pag-iisip ng mga bagay na magdala sa iyo ng motibasyon. Ano ba ang gusto mo sa iyong buhay?
At kung ano ba, para kanino ka ba gumigising, para kanino ka nagtatrabaho. Dahil sa araw na ito, meron kang mga kasama sa trabaho o kaya kasama sa tahanan na maaari na magdulot sa iyo na hindi ka masyadong happy sa araw na ito o kaya parang hinahanap mo, hahanapin mo ang kulang. Mahalaga sa araw na ito maging pasensyoso at ang iyong determinasyon ay sana ay mas maging malakas. Lalo kasi na sa araw na ito, ang mga pangangailangan ay medyo mabigat. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay six, thirteen, twenty-nine, thirty-three, forty at forty-four. Mataas ang energy ng mga Scorpio sa araw na ito, kaya galaw ng galaw, trabaho ng trabaho ang mga Scorpio ngayong araw. Maayos rin ang pasok ng pananalapi sa araw na ito. Merong mga Scorpio na swertehin ngayong araw sa kanilang trabaho o kaya sa kanilang negosyo. Ang problema sa araw na ito para sa mga Scorpio ay ang hindi pagkakaunawaan, merong mga tampuhan sa isang relasyon, merong mga mag-asawa sa araw na ito na medyo maiinit ang ulo, kailangan klaruhin ang mga diskusyon at pakikipag-usap. Mahalaga na maayos mong ma-explain ang iyong sarili kasi medyo matampuhin ang kapartner sa araw na ito o kaya ang mga kapamilya. Maganda rin sa araw na ito, Scorpio, na mag-obserba, makinig sa kung ano ang mga reklamo o kaya pinagdadaanan ng ibang tao. Ngayong araw, kailangan rin na iwasan ang mga drama. Meron kang mga kasama sa trabaho na nagdadala ng problema at nagbibigay ito ng pressure sa iyo, lalong-lalo na sa iyong mga ambisyon. Para hindi ka ma-overwhelm kung anuman ang mga problema ngayon ng ibang tao, mahalaga na piliin mo kung sino ang iyong bibigyan ng iyong oras at panahon. Ngayong araw, marami rin sa mga Scorpio mahilig magbasa, mahilig mag-aral, at karamihan sa inyo ngayong araw, mataas naman ang inyong motibasyon. At sa araw na ito, malinaw sa inyo kung ano ang inyong mga goals sa buhay. Kaya, mas maging klaro pa rin sa inyo kung ano ang gusto ninyong marating. Kailangan lang mag-focus ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, six, twelve, fourteen, twenty-eight at thirty.
Umaatras ang enerhiya ng Pluto ngayon na may kinalaman sa mga transformation at obsession. Kaya sa araw na ito, karamihan sa mga Sagittarius, ang mga problema ay may kinalaman sa pera, sa paniniwala, sa seguridad ng pamilya, at yung iba naman nagkakaroon ng epekto ang kanilang kumpiyansa sa sarili. At karamihan, medyo mahirapan kayong i-manage ng ayos ang inyong oras. Marami rin sa mga Sagittarius ngayong araw, mabilis kayong na makita kung anuman ang mga kakulangan. At marami sa inyo, mas maging mabusisi kayo pagdating sa inyong income. Ngayong araw, karamihan sa mga Sagittarius, ang focus ninyo, ang inyong mga mata ay nakatuon ngayon sa pangangailangan ng pamilya. At sa araw na ito ay magkakaroon ka ng mga pagmuni-muni pagdating sa iyong pag-aari, sa income, sa talento mo. Ma-recognize mo ngayong araw kung ano ang dapat mong pakawalan at ang dapat mong palakasin pagdating sa iyong talento. Ngayong araw rin, marami kang ma-realize na mga concern dati na hindi mo pinapansin, isinantabi mo. Ngayong araw ay mas mabigyan mo ito ng panahon. At sa araw na ito, karamihan sa mga Sagittarius, ang dami-daming iniisip pagdating sa mga bayarin, sa mga income, sa kung ano ang gusto nila na budget para sa pamilya, kaya nauuna ang mga pangamba. Kaya sa araw na ito, kailangan lang na magpakumbaba. Kung meron mang mga pagtatalo ngayong araw, ikaw na mismo ang tumalikod kasi merong mga tao na hindi naman worth it na patulan. At lalong-lalo na kung ang away ay may kinalaman sa pera kasi merong mga magkapamilya sa araw na ito, magkakapatid, nagkakaroon ng iringan dahil rin sa pananalapi. Kaya bantayan lang ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, twelve, eighteen, twenty-four, thirty-five at forty-three. Marami sa mga Capricorn ngayong araw ay mas maging busy kayo. Maganda ang inyong focus pagdating sa inyong trabaho at karamihan sa mga Capricorn ngayong araw gusto lang ninyong mag-move forward at wag nang pansinin kung anuman ang mga lumipas na. Maganda ngayon ang pagmamahalan ng mga Capricorn at pag-unawa ninyo. Nagbibigay kayo ng second chances ngayon sa ibang tao, nagpapatawad kayo at mataas ang inyong energy kaya marami kayong magawa ngayong araw.
Karamihan rin sa mga Capricorn ngayong araw gusto ng mga outdoor activities, merong picnic, merong gustong lumabas sa park o kaya mag-enjoy kasama ang mga mahal sa buhay. Ngayong araw, mas maayos ang swerte ng mga Capricorn pagdating sa pananalapi. Maganda ngayon ang inyong mga plano pagdating sa negosyo o kaya mga sideline job. At ang mga problema sa araw na ito, Capricorn, ay hindi dapat bigyan ng focus kasi temporary lamang ang mga ito. At sa araw na ito, marisolba naman kung ano ang mga issues. Maaari na hindi agad-agad, pero sa mga susunod na araw ay mawala rin naman ang mga ito. At makatulong sa iyo ngayong araw na ang focus ay mapunta sa iyong pakikipagkaibigan, sa kung ano ang ipinapadama mo sa mga tao na nakapalibot sa iyo. Ngayong araw, hahanapin ng mga Capricorn ang comfort at kung ano ang familiar na sa kanila. At wag lang masyadong mag-focus ngayon sa mga problema kasi hihilahin ka ng mga problema ngayong araw para ikaw ay mangamba at magkaroon ka ng mga takot pagdating sa kung paano tugunan ang mga problemang ito. Temporary lamang ang mga problemang ito, maaayos ito sa mga susunod na araw. At sa araw na ito, makatulong sa iyo ang iyong mga kaibigan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, eighteen, nineteen, twenty-eight at thirty-eight. Ang focus ng mga Aquarius sa araw na ito ay nasa inyong career at sa inyong pera. Ngayong araw kasi, ang focus ay mapunta sa pangangailangan ng iyong mga magulang, ng mga kapatid mo, at maaari na medyo malito ka sa unang kalahati ng araw, medyo ma-disorient ka pagdating sa iyong mga plano, pero dahil sa kagustuhan mong tumulong, ay gagawa ka ng mga pagbabago. Meron ring mga proyekto na maaring i-revive mo lalo para ikaw ay magkaroon pa ng karagdagang income. At sa araw na ito, mahalaga rin sa mga Aquarius ang kanilang career, ang kanilang reputasyon, kung ano ang iniisip ng kanilang mga kasama sa trabaho. Positibo naman ang mga galaw ngayon ng mga Aquarius kasi sa araw na ito, ang focus mo ay nasa iyong sarili na ikaw ay mag-grow. At maghahanap ka ng pamamaraan na ikaw ay magkaroon ng extra income dahil gustong-gusto mong tumulong sa mga mahal mo sa buhay. Ngayong araw, maayos naman ang mood, masaya naman ang pag-ibig ngayon.
At ang mga pagmamahalan sa araw na ito ay maayos, maipadama ng klaro sa mga mahal sa buhay, kaya maramdaman nila ang iyong concern at pagmamahal. At ang mga single na Aquarius sa araw na ito, maayos naman ang inyong mga connections ngayon sa ibang tao. Yung iba na walang love life, kontento naman sa kanilang mga ginagawa. Mataas ang energy ngayon ng mga Aquarius, kaya marami kayong magawang trabaho sa araw na ito. Mataas ang inyong motibasyon, kaya ngayong araw medyo mas maging matatag kayo pagdating sa inyong mga emosyon. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay six, nine, twenty-five, twenty-six, thirty-three at forty-one. Maganda ang pag-ibig ngayon ng mga Pisces. Sa araw na ito, ang mga Pisces, nakafocus kayo sa inyong pakikipagkaibigan sa mga kagrupo at ngayong araw matulungan ka ng mga kaibigan mo na hindi mo masyadong maramdaman ang tensyon sa trabaho. At merong mga Pisces na medyo na-o-obsess pagdating sa inyong mga mahal sa buhay. Bantayan ang mga pagsiselo sa araw na ito, lalo na sa asawa. At ngayong araw, karamihan naman sa mga Pisces, mas inspirado kayo na magtrabaho. At mataas ang inyong kagustuhan sa araw na ito na ituloy kung ano man ang mga plano ninyo sa buhay. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor, kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, karamihan sa mga Pisces, mas maging practical kayo pagdating sa inyong mga plano at mas ma-stabilize na ninyo ang inyong emosyon. Pagdating naman sa bandang gabi, ikaw ay magkaroon ng kalinawan sa kung ano ang mga uncertainties ng mga naramdaman mo sa umaga. At magiging malalim ang mga pagkakaibigan sa araw na ito at maramdaman mo ang mga maliliit na pagbabago na merong mga malalaking impact sa iyong future. Maganda kasi ang mga ideya ngayon ng mga Pisces at mas maging sociable ka. Marami rin sa mga tao ngayon mas gusto ang mga Pisces dahil maganda ang pagiging leader ngayon ng mga Pisces. Meron kang kalinawan pagdating sa iyong life purpose. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay seven, twenty-two, twenty-three, thirty, thirty-seven at thirty-nine. Abangan ang iyong kapalaran bukas.